At tinatawag na tayo ng bundok.
So what up guys, panibagong araw, panibagong episode na naman. Mabilis lang ito, wala namang masyadong gagawin dito dahil umuulan, nakita nyo naman. So kaya kami nandito dahil dito. Yan, nakabili kami ng ganito. So alam nyo ba kung ano to? Ah, mga naka, hindi nakakaalam, ito ay kayumito. Ayan, tatanim natin yan para may kayumito na tayo. Lagay natin dun. Dalawa yan sa kanto, kayumito. Ayan ha. Alam nyo na ano itsura ng kayumito. Kita nyo, maliit pa yung bunga niya. Yan ay kayumito. So abangan nyo, mamaya tatanim natin yan yan. Tapos ito, kakabitan natin ng kortina to. At saka dito sa side na to. Ayan. So yun muna guys. Mamaya uli. Bang! Wait lang. Ayan guys, magkakape muna ako. Almusal muna kami dito. Hindi ko pa alam. Ayan. Kape tayo guys. Kape muna kami. Bago gawin yung mga kailangan gawin. So,
Let minutes turn to moments. Oh, let's sit, let's talk one moment. Uh, Nescafe,
ayan, almusal muna kami dito. Kita nyo.
one Nescafe,
Ako may gagawin ako ngayon dito.
one moment. Uh,
Magkakabit tayo ng kortina. Kortina naman ang gagawin natin ngayon. Ayan, kakabit natin dito. Yan. Simpleng kortina lang. Alambre lang pwede na. So, tayo ko lang ma-full charge yung aking barena. Ayan, kita nyo. Kina-charge ko lang siya. So, mamaya, goods na yan. Magagamit ko na yan. Kaya magluto lang siya ron. Ako bahala rito. At mamaya. So, ayan guys. Uh, linisan ko muna yung paglalagyan ko. Kasi dito ko siya balak ilagay yung kayumito. Yung ating biniling tanim sa lugar na to. So, linisan ko muna yung area para malagay natin. Linisan ko muna. Hmm. So, ayan. Patong natin to. Sa camera dito.
So ayan guys. Gagawa na tayo ng butas. Dito natin ilalagay. Buka natin ilagay. So ayan. So guys, ito na yung ating ilalagay.
Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umaawit.
Oh guys, ayan na. Nakatanim na siya. Oh, sana mabuhay siya, no? Tuloy-tuloy. Sana ma-, ma-, ano siya. Yung isa naman, dito naman natin siya ilalagay. Halos kapantay lang din siya dito. Ayan, dito banda guys. Dito, tanggalin natin itong mga pinagdamuhan natin. So ayan guys, kabit na rin natin yung isa rito. Pantay lang din nun. Yan, dito banda yan, dito to. Yan.
Mga bituin sa'yo'y nakatitig. Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umaawit.
So ayan guys, nakakuha na tayo, nakahukay na tayo. Yan, ilalagay na lang natin yung ating halaman. Sa ganon, malaman natin kung siya ay mabubuhay. Tama ba yung ginawa ko? Tingin nyo tama yan? Hindi kasi ako marunong magtanim. So, nakapagtanim ako, maliliit lang. Pero yung mga ganito, hindi pa. Hindi ko pa lang sinusubukan. Hindi ko pa lang susubukan magtanim ito. Hindi pa ako nakapagtanim. So, try natin. Ah, ah wala rin nyo ha.
Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga
So, ayan na guys. Nakatanim na siya. Kita nyo? Tama ba yung ginawa ko? Yan. Nakatanim na siya. Andun na rin yung isa. Oh, dalawa na siya. Punta natin yung isa. Ayun. Diba? Oo, meron na tayong tanim na kalamansi. So, kalamansi yan guys ha. Hindi yan kayumito. Baka inisip nyo kayumito. Bash nyo ako. O, yan. Okay. Kalamansi yan. Ayan. Kita nyo, nandyan na. Ito na yan.
Hmm. So, yan na. Antayin natin, mamunga yan, lumaki yan, pakinabangan natin pagdating ng araw. Kaya, kaya kung kailan natin tinanim, siyempre tatandaan natin para alam natin kung kailan natin siya tinanim. So, ayan na. Sunod naman guys. Ayan guys, silipin naman natin yung ating alokbate na tinanim. Meron tayong tinanim dito alokbate. Silipin natin kung sisigla na sila. O, ayan. Ayan siya. Kita nyo? Ito maliliit, ito malalaki oh. Hmm. Ayan yung ating alokbate rito na tinanim. Hmm. Diba? Sigla na rin sila. Ito yung mga nauna. Kaya lang parang kung alam kung ano nangyari sa kanila. Samantalang itong huling tinanim, mas ano, mas yumabong. Kaya lang natin siya gumapang ng gumapang hanggang dumami, hanggang lumago. Oh, kita nyo? Ito yung halaman na namulaklak. Ang ganda, diba? Santan yata yan. Hmm. So, yun lang. Ayan guys. Mukhang kakain na kami. Dahil luto na yung lutong ulam.
Paper plate na tayo.
So, may kanin na rin kami. May ulam na. Natapos ko magtanim, kain na na. O tara, kain na tayo. Yung mga gagawin ko rito, di ko pa nagawa. Mamaya naman yan. At least, nakapagtanim na tayo. So, kain na muna tayo guys. Para mabusog na tayo kasi di pa kami kumakain. Bang!
A few moments later.
Two, three. In the depths of silence, where echoes remain, you were the sunrise, and I was the rain. A collision of souls, opposing in flight. I was the darkness, you yearned for the light.
So, ayan guys. Nakakabit na, tapos na tayo. Ayan na. At meron na rin dito sa kabila. Nakabitan ko na rin. Mamaya nakita nyo. So, kita pa rin siya. Pero design lang, no? Pansamantala lang yan. Habang samantagal pala. At least may kurtina na tayo kahit pa paano. Kaya ayaw nang tingnan. So, di ba guys? So, yun na. Lapit na, konti na lang. Diba? Bah! So, yan. Bago tayo mo, magkakape muna ako.
A cup in hand, you know it's worth your while. A cup In hand, let's sit and stay for a while. Let minutes turn to moments, yeah.
So, ito na yung kape natin. Tara, kape tayo.
Let's sit, let's talk
Tama-tama, maulan ngayon. So, pagkatapos nito, uwi na rin kami.
in the sky.
So, maya-maya na lang ulit. Mm, sarap. Usok-usok pa. So, yan guys, tulad na sinabi ko sa inyo, quick video lang to, quick episode lang to, talagang mabilisan lang to. Tumakas na kami sa mundo ng mga halimaw para makapunta rito sa mundo ng mga tao. So ngayon, babalik naman na kami. So abangan nyo yung susunod nating episode. Ang bago natin gagawin dito ngayon, syempre, gusto nating hollow blocks to, itong area na to. Dahil yung, yung putik bumababa rito pag umuulan, nakita nyo, daming putik, di ba? So abangan nyo yan, yan yung mga susunod naman natin gagawin. Syempre, hindi naman pwedeng wala tayong gagawin tuwing magbabakasyon tayo dito. Para may silbi at may mga natatapos tayo, unti-unti may nagagawa tayo rito. So yun lang, nagawa naman natin yung mga kailangan na gawin dito, naitanim natin yung dapat itanim, inaikabit natin yung mga kurtina. So quickie nga lang, tulad na sinabi ko, hanggang sa muli. Paalam!
I ran was back where I began. No matter.